Hello mga B! Welcome to Caly's Vlog! Today po, good morning po ah. Today po, pupunta po tayo sa dentist para po ipaayos yung denture ko po. Mag-MRT tayo at LRT. So, kanina po kasi, binigay ni Mami yung envelope para ipadala po sa Makati. Yung set card ko. Oh, paparating na po yung train po, mga B. Pag ganun po kami papasay. Ayan. Mamaya na lang mga B, ah. Bye-bye po! Eh, mga B, naglalaro ngayon ako ng ML. Ayun nga mga B, kumakain na po ako ngayon. So, yeah. Na po kami sa Maynila. Wait na lang po kami sa pinapagawa po. Isusukatan pa po ako ng denture. So, yeah. Mas maganda po ito, Sir Kona. Konya. Ayan, ipapakat ng ganun. Kasi kapag person ng jacket, ano, ay silver siya. So, mamaya na lang mga B, ah. Bye-bye po. Hello mga B, nandito na po kami sa McDo po. So ngayon kumakain po kami ni Mami ng McFlurry and nuggets. So yeah. Opo, kakain na muna. Kaya, mga be, pinapakita ni Mami kasi wala naman akong gantong, ano na ba po? Ah, gusto ko butcher. Mga be, sarap talaga ang nuggets mga be. Tapos, sarap ng pizza din mga be. Noon po, noon, kahapon ata po yun, yes. So, yan. Ito po yung McDo nila. Yan. Mamaya na lang po mga bi, kakain muna po ako. Bye-bye po.
Oo.
So yung mga B, lowat po yung mic namin kaya po hindi na lang po kami nag-mic. So yeah. Nandito na po tayo sa LRT. Kakatapos lang namin po magpaayos ng denture. So yeah. Kapatid na po yung LRT.
Yun nga mga bi, nakauwi na po kami. Nandito na po kami sa hallway ng bahay. So, ito po yung hallway ng papunta sa house namin. Yan. Bumili din kami ng cake na. Pauwi na po tayo. Doon na po tayo sa taas. Sayang yung effort ko. <laughs> Sayang yung last na ano yun. Mami, hindi mo na muna sinabi sa akin. Sinalin ko na po.
Uy, malay ko ba kasing kakainin mo yun? Ano ka ba? Huwag kasing masiba.
Babalik ako.
Ha?
Pataas na tayo, mga bi. So mga bi, nandito na po kami sa bahay namin. So bukas na mga bi ha. Bye-bye po!